Ay, inuulam mo yan?
Oo.
Huwag na yan, tay. Madumi na yan. Ibibili ka na namin ng pagkain.
Kuya, kumain ka na? Hindi ka pa nakain?
Hindi ka pa na... Baba mo dun sa gilid.
Hintayin mo ko dito, bibili kita ng pagkain ha. Huwag kang alis dito ha. Guys, nakita natin. Anong pangalan mo, kuya? Ha? Lord? Rod? Nakita natin si Kuya Rod na nangangalakal. Gabi na, hindi pa siya nakain. Ngayon, bibili natin siya ng pagkain para siya makakain. Hintayin mo ko dito, kuya ha.
Po, ang hanap buhay mo, tay.
Arit na ako, namabasura na ako.
Ah, ang hirap ng buhay, tay, no? Nabili lang yun ng pagkain doon, tay. Uuwi pa kayo.
Ano?
Ano yan, tay?
Sabi. Yung ulam kaya pag walang ulam.
Ay, inuulam mo yan?
Oo.
Huwag na yan, tay. Madumi na yan. Ibibili ka na namin ng pagkain.
Oo.
Tay, hinahanap ka na ngayon ng pamilya mo.
Oo. May asawa na yun, ano yung asawa?
Ah, nag-asawa, iba. Kaya naman pala. Nagkaanak naman kayo?
Apat.
Ah, apat.
Pangasawa na yun, kaya ako na
Hmm.
dami.
Hindi pa ikaw nakain, tay? Bibiliin ng pagkain yung asawa ko eh.
Tinatay. Kuya, Kuya Rod, tara, kain ka muna oh.
Hindi, uwi ko na sa bahay.
Ha?
Uwi ko na sa bahay.
Uwi mo na sa bahay?
Ayaw mo dito kumain.
Baka magutom ka.
Kaya kasi ako ng anak ko.
Ha?
Kaya dahil pati mga anak ko nang
Hinihintay ka?
kapag ko eh.
Ilan? Apat? Ano yung gabi-gabi mong ginagawa yan?
Oo, araw gabi eh.
Araw-gabi?
Kasi ako ng pagkain ko na motorbike, para hindi na ako malakad ka.
Magkano naman kinikita mo dyan?
one fifty, two hundred.
Ba?
one fifty, two hundred.
Isa sa daan, pag walang ano. Dami ko rin gagawin, mga nagmamasura din.
Oo, madami din kayong kaagaw dyan.
Kaya, tago mo yan.
Yan, pasensyaan nyo na yung tulong namin, tay, ha. Kumain ka na, tay.
Dapat kumain ka muna eh.
Doon lang po sa bahay.
Bibigyan kita ng ano, ano, pauwi ka na yan.
Oo.
Guys, ang kinikita daw ni Kuya Rod ay sa loob ng ano, one fifty.
Oo, oh, isa sa daan.
Minsan sandaan sa kada gabi niya ginagawa na ano, na nangangalakal.
Tay, wag mo ilagay doon, tay.
Bibigyan.
Baka mawala yun.
Kuya, bibigyan kita ng one fifty para ikaw eh makago na.
Ah.
Ito mo, gabi na, hindi ka pa nakain. May naghihintay ba sa'yo doon?
Oo, oh, mga ano.
Mga anak mo? Ilan ba mga anak mo? Apat. Bibigyan natin ng one fifty si Kuya.
Kuya, wag ka na mga lakal. Uwi ka na. Diba sabi mo, one fifty pag isang gabi, tas oh, may pagkain ka na.
O, kuya.
Kuya, ano masasabi mo?
Salamat.
Baka ano, baka gabihin ka na pag-uwi eh. Naka, naka one fifty ka na.
Pwede ka nang umuwi.
Ay, gabi-gabi ka, ganyan ginagawa mo.
Oo, oh, araw-gabi.
Araw-gabi.
Kaya pabili bigas sa amin lang.
Pambiling bigas. Saka pambiling ulam. Tayo ano, kay Kuya Rod. Kuya Rod, ano bang masasabi mo Kuya Rod?
Salamat po.
Ah, okay ba?
Bye-bye, tay. Uwi na tayo, uwi na.
So guys, uh, naka, nakapag-scout kami.
Huwag ka na mamasura.
Nakita namin si Kuya Rod na nangangalakal gabi. Ayun, binili natin siya ng pagkain. Tapos i binigyan natin yung isang araw, eh, isang gabi na kinikita niya sa kanyang pangangalakal para tayo makatulong sa kanya.
Ang bigat niyan, tay.
Kuya Rod, ingat ka ha.
Po, salamat po.
Ingat, gabi na.
Bye. Kain na kayo.
Kumain ka na.
Bye-bye.